Magandang araw! Welcome for today's vlog.
Nang
Nangyari na ba sa inyo na nalimutan niyong bayaran ang mga bills niyo for the month?
Umikot
Umikot nga ang puwet ko kagabi dahil for disconnection na pala kami sa tubig. Buti na lang ay bukas twenty-four oras ang seven eleven. At na-carry out naman ang aking payment.
at
Shout out sa'yo, Ate Lita! Salamat! Nang matapos kami sa seven eleven ay sa Save More naman kami pumunta.
mat ta
Pagkatapos ay dumiretso naman sa candy section itong aking bata batuta. Sa dami ng candies ay nahirapan nga siyang pumili. At dahil cheat day mo naman today, pwede kang mamili anak ng dalawang gusto mo.
pumili
Sa Save More nga iyan at pagkatapos naming bayaran ay dumiretso naman kami para magbayad ng kuryente.
mo mali
Malikot nga ang camera dyan dahil si Bata Batuta ang may hawak ng cellphone. Hehe. Buti na lang ay tinanggap pa rin ang aking payment kahit two days late na.
ko.
Palagi rin kasing mahaba ang pila sa Meralco. Sunod ay sa Dali naman kami pumunta at dahil sa sobrang init ay bumili nga kami ng ice cream. Yung maliit nga lang ang binili ko dahil ako lang naman ang kakain. Ang aking bata batuta naman ay hindi kumakain ng ice cream. Ice cream cone lang talaga ang gusto niya. At dahil dalawa lang kami sa bahay ay nagprito na lang ako ng itlog para sa aming hapunan. Yan lang for today. Hanggang sa muli. Paalam!